Magkano nakuha mo, sir?
five K.
Anong height mo, sir?
Ah, six two. <laughs>
Nanglilit ako sa'yo, sir. <laughs> Sir, kailan ka lang na-activate? Mukhang bago ka pa.
Ah, tatlong buwan pa lang ako eh.
Tatlong buwan ka pa lang pero nakahit ka na ng tier program? Ano, sir?
Oo, bakbak lang.
Master, Legend, tagapagmana? Master, master.
Master, ah,
Ayun. So nabunot ka na lang. Magkano nakuha mo?
five K. <laughs>
Ayun. So five K. Sir, ano masasabi mo sa nagsasabing uh, may daya yung raffle draw natin?
Ah, hindi, legit to.
Ayun.
<laughs> Legit lang, bakbak lang.
<laughs> Ayun, three months pa lang pero nakuha na siya ng five thousand. Alam ba na ng asawa mo, sir, na may nakuha ka?
Ah, hindi, single.
Ah, single.
<laughs> Solo natin to.
Ayun. Ayun, single.
<laughs> Ah, John Paolo Peralta po.
<laughs> Ano pangalan niyo, sir? Ayun, sir, shout out. At siya po ay three months pa lang at congrats po ay nabunot na.
Ah, thank you.
Sir, anong pangalan niyo po?
Ah, Denver Pamintuan po.
Isa kayo sa sir na sa nabunot, no? Magkano po yung nakuha niyo?
Ah, five thousand po.
Ayun. Sir, uh, uh, hindi mo alam na nabunot ka?
Unexpected po eh. Hindi ko po alam kasi ah, may naka-receive lang po ako na text galing sa JoyRide. Pero doon sa nagtanong-tanong din ako ta totoo po. Kasi galing sa JoyRide ano po Philippines.
Ayun. So, marami kasi nagsasabi na hindi daw totoo o may daya daw yung raffle draw natin. Ano masasabi mo doon?
Kaya hindi sa kasi ang random yan sir eh. Hindi ako maniniwalang ah, daya po kasi luckily talaga na nabunot po talaga. Kasi random po yan eh. Bali ano to, ah maswerte lang po talaga yung mabubunot.
Sir, ano po yung tiering nyo? Master, Legend, tagapagmana?
Legend eh, yung ano ko three hundred oh.
Ah, legend po kayo. Ayun. Sige, sir, congrats ha.
At salamat po.
Ayun.
Thank you po.
Sir, ano pangalan mo?
Arnel, Rigamata.
Ah, sir, na nakita ko, mga kasama ka sa nanalo. Ah, magkano nakuha mo, sir?
five K.
Ayun.
Hmm. Nung una kasi hindi ako makapaniwala eh. May nag-text sa akin JoyRide.
So, hindi mo napanood sa live na nabunot ka?
Hindi, hindi. Hindi ko napanood. Pumunta lang ako sa page ng, ano, eh, ng JoyRide. Tapos nakita kita, sir.
Ah, ako talaga nakita ko.
Oo, oh, ikaw nakita.
<laughs>
Na may raffle draw ng September eleven.
Ah, okay. Ano po kayo, sir? Anong tiering kayo? Master, Legend, tagapagmana?
Master lang, master. Sipag lang. Mabakbak. Konting bakbak. Oh.
Sir, ano ka? May grupo ka o solo biker?
Solo lang, solo.
Solo biker lang, no? Walang sakit sa ulo, no?
Wala, wala.
<laughs> Bakbak lang ng bakbak.
<laughs> Sipag lang, oh.
Ayun, sir, congrats po. Ah, may isa akong tanong.
Okay, thank you.
Alam ba ng misis mo na nanalo ka ngayon?
Wala, wala tayong misis. <laughs>
Ah, <laughs> ayun.
Mm, so, solo Perez, solo Perez.
Ayun, solo, solo. Ayun.
<laughs> Ah, thank you, sir.
Congrats, sir, ha. Salamat, salamat, salamat. Ayun, meron pang isang nakakuha ng five thousand. Sir, ano pangalan mo?
Gerald Lelis po.
Ayun, sir, ano pakiramdam na, na nabunot ka sa raffle draw natin?
Actually, nagulat lang din po ako, eh, hindi ko in-expect kasi nung last time na may raffle po, hindi ako nakanood kasi may biyahe po ako, eh.
Uy.
Tapos
Uy, daming pera, oh.
Sir, hawakan mo kung bakang babawasan yan. <laughs> Sir, anong tier po kayo?
Anong tier ka?
Tagapagmana po.
Tagapagmana. Ito, anak sa labas eh.
Tagapagmana. <laughs> Okay na to, ha?
<laughs> Sir, ito. Uh, ano yung motivation mo, sir, o nagtulak sa'yo para makapasok ka sa tiering program natin?
Actually, siyempre sa pamilya, eh, kailangan talagang, ah, bumakbak ng bumakbak para maganda po yung take home natin.
Pamilya. Galing.
Tapos yun, at the same time, eh, naghuhulog din po ako ng motor.
Para ano po, kasi pinag full time po ako sa JoyRide eh, na hindi ako na nag muna nag-work eh, nag-floating po ako eh. So, yun po, in-experience ko lang din po.
Sir, isang pinaka-importanting tanong. Alam ba ng misis mo na may nakuha kang pera ngayon?
Actually, sinabi ko na agad sa kanya.
Ayun sir, ikaw ba ay may grupo o solo biker lang?
Ah, solo biker lang po ako, bali ano lang, talagang kung saan ma ano. Actually, may nakikita naman ako may mga grupo kaso mas pin-priority ko talaga na mag-solo na lang muna.
Para at least makafocus ka biyahe, no?
Yes, paka-focus po.
Ayun. Sir, congrats po ha. Congrats po.
Ah, salamat po. Salamat, Sir Jay.
Sir, saludo ako sa inyo.
Opo. Thank you po.